Magandang araw, kaibigan. Maligayang pagdating sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang paano harapin ang bagong taon ayon sa Biblia. Kung nais mong simulan ang taon ng puno ng gabay, pag-asa, at pananampalataya, tamang-tama ang video na ito para sa iyo. Tara, simulan na natin. Kapag bagong taon, madalas nating naririnig ang mga salitang new beginnings o fresh start. Ngunit, bilang mga Kristiyano, paano nga ba natin dapat harapin ang bagong taon? Ang sagot, makikita natin sa Biblia. Sabi sa ikalawang Korinto Kapitulo singko bersikulo disisiyete, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, narito, ang lahat ay naging bago. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang bagong taon ay isang pagkakataon upang muling ayusin ang ating buhay sa liwanag ng plano ng Diyos. Kaya, narito ang ilang mahalagang hakbang mula sa Biblia na makakatulong sa atin upang simulan ang taon ng tama. Una, magpasalamat tayo. Sa unang Tesalonika, Kapitulo singko bersikulo labing-walo, sinasabi, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Sa kabila ng mga pagsubok noong nakaraang taon, sigurado akong may mga biyaya kang natanggap. Subukang maglaan ng oras para alalahanin ang mga ito. Bakit hindi gumawa ng gratitude list? Isulat mo ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo at makikita mo kung gaano kabuti ang Diyos sa iyong buhay. Pangalawa, magplano kasama ang Diyos. Sabi sa Kawikaan Kapitulo labing-sais bersikulo tres, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gagawin, at ang iyong mga plano ay matatatag. Habang gumagawa ka ng goals para sa bagong taon, itanong mo muna sa sarili mo, ito ba'y ayon sa kalooban ng Diyos? Mahalaga na ang mga plano natin ay nakaayon sa mga prinsipyo ng Kanyang salita. Ugaliin ding manalangin bago magplano. Ihingi natin ng gabay ang ating mga desisyon sa Panginoon. Sa ganitong paraan, siguradong mas mapapabuti ang ating mga plano. Pangatlo, magtiwala sa Panginoon.
Sa Kawikaan Kapitulo tres versikulo singko hanggang sais, sinasabi, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa atin sa bagong taon, ngunit maaari tayong magtiwala na hawak ng Diyos ang ating kinabukasan. Ang pananampalataya ay nagsisimula sa pagtitiwala. Kahit hindi natin nakikita ang kabuoang larawan, alam nating ang plano ng Diyos ay mas mataas at mas maganda kaysa sa ating naiisip. Pang-apat, maglaan ng oras para sa salita ng Diyos. Sabi sa Josue Kapitulo uno versikulo otso, ang aklat ng kautosang ito ay huwag mong aalisin sa iyong bibig, kundi iyong bilay-bulain araw at gabi, upang iyong maingat na magawa ang ayon sa lahat ng nakasulat doon. Sapagkat kung magkagayoy pagiginhawahin mo ang iyong lakad, at magkakaroon ka ng mabuting tagumpay. Ang pagbabasa ng Biblia araw-araw ay nagbibigay sa atin ng direksyon at lakas sa ating araw-araw na buhay. Kung hindi ka pa regular na nagbabasa ng Biblia, bakit hindi mo subukang mag-start ng Bible reading plan ngayong taon? At panghuli, mamuhay ng may pagmamahal. Sa unang Juan Kapitulo kuwatro versikulo siyete, sinasabi, mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang pag-ibig ang pundasyon ng ating pananampalataya. Kaya sa bagong taon, sikapin nating maging mapagmahal sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa pamilya, kaibigan, at kahit sa mga hindi natin kakilala. Kaibigan, ang bagong taon ay isang oportunidad para muling buuin ang ating buhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng pasasalamat, tamang pagpaplano, pagtitiwala, pagbabasa ng kanyang salita, at pamumuhay ng may pagmamahal, makakamit natin ang isang makabuluhan at masaganang taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa iyong mga mahal sa buhay. Mag-iwan din ng comment sa ibaba kung ano ang mga plano mo ngayong taon na gusto mong ipagdasal natin. Salamat sa panunood, at naway maging mapagpala ang iyong bagong taon.